Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
#TakboParaSaLife. Yan ang tema ng inilunsad ng kauna-unahang fun run event ng Home Credit Philippines na ginanap dito sa Parqal, Aseana City, kung saan higit sa 2,000 individual ang nakilahok, mapapamilya, barkada at maging ang mga runners ay nakiisa sa layuning i-promote ang healthy lifestyle at overall well-being nating mga Pilipino. Ang mga naging kaganapan, panoorin sa The Better News Report na ito.
Naging matagumpay ang kauna-unahang fun run event ng isa sa leading consumer finance provider sa bansa, ang Home Credit Philippines. Higit sa 2,000 mga individual, mapapamilya, barkada at maging ang mga experienced runners ang lumahok sa takbo #ParaSaLife ng Home Credit. Bitbit ang layuning i-promote ang wellness and community engagement. Inorganisa ang naturang fun run katuwang ang Weekend Run, isa sa mga local running group sa pangunguna ng marathon coach na si Ken Mendiola na patuloy rin sa paghihikayat na maging healthy sa pamamagitan ng pagtakbo. Bukod naman sa pagbibigay ng financial solution sa mga Pinoy, ay nais rin ng Home Credit na magbigay inspirasyon sa pagpapahusay ng ating physical, mental at emotional health sa pamamagitan ng community engagements.
Dahil sa ang commitment ng Home Credit is really to be inclusive sa lahat ng tao, lalo na sa financial inclusion, nakikita namin na it is also a way to show inclusivity kasi dito nga kahit sino, whether customer ka ng Home Credit or hindi, empleyado ka or hindi, pwede kang sumama dun sa Takbo Para sa Life para talaga ma-improve mo rin yung total well-being mo. So everything from physical, mental, emotional, and of course, financial.
Ayon kay Sheila Paul, ang Chief Marketing Officer ng Home Credit, kabilang na rin aniya ang inclusivity na nagbubuklod sa mga tao na lumahok sa pagtakbo na nakikita rin niyang malaking tulong sa ating overall well-being.
Napa-join sila, talagang naging uso rin talaga yung running and at nakikita natin na iba-iba yung kakayanan ng mga tao, and even here talagang nakita natin meron tayong from 1K, 3K, 5K to 10K.
From bata hanggang matanda, kahit sino pwedeng tumakbo dito. And talaga, yan ang proof na, this kind of activity, na pagbubuklod natin yung mga tao into something that they're interested in, they can enjoy and spend time with also with their family and friends together.
Nagpasalamat naman ang Home Credit sa mga lumahok at nakiisa sa kanilang first ever fun run at nagpaanyaya sa publiko ng mga bagong produktong alok ng Home Credit na makatutulong naman sa ating road to a healthy lifestyle.
First of all, maraming salamat sa lahat na mga sumali dito sa Takbo Para sa Life. I think ang pinakamagandang malaman ng mga tao about Home Credit, di ba dati mobile phones lang ang Home Credit or kaya laptops. Pero actually ngayon, na dumadami na yung aming mga types of commodities or products na pwedeng i-finance na para sa pangkalusugan or para sa health. So meron tayong mga gym memberships, meron tayong mga sporting equipment, pati na yung mga devices na, kunyari yung pag-measure ng takbo, ganyan, or ng mga other kind of sports.
Samantala, nag-uwi naman ang mga nagwagi sa 10K categories ng 10,000 pesos, 8,000 pesos naman sa second place at 6,000 pesos sa third place, habang 6,000 pesos naman ang naiuwi ng nanalo sa 5K category at 3,000 pesos naman sa wagi ng 3K category.
Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maglalaan ng halos 20 milyong dolyar o katumbas ng 1.15 billion ang pamahalaan ng United Arab Emirates para sa rehabilitasyon at pagpigil sa pagtagas ng dumi o waste leakage sa Pasig River. Ito ang ipinangako ng UAE matapos ang paglagda ng isang Memorandum of Understanding on Reducing Waste Leakage to River Systems in the Philippines sa ginanap na World Government Summit 2025 sa Dubai. Ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA, ang naturang kasunduan ay magsisilbing framework para sa mga proyekto ng pagpapaganda ng Pasig River at pagpigil sa waste leakage patungo sa ilog. Sa pamamagitan ng naturang halaga, inaasahang mapapanatili ang kalinisan ng river ecosystem sa bansa at makakatulong sa ekonomiya ng mga komunidad malapit dito. Inaasahan rin na maisusulong ang tourism activity sa mga naturang lugar. Nilagdaan ng MOU ni na Department of Environment and Natural Resources Secretary Maria Antonio Yulo Loyzaga at ni Earthseed Philanthropies Director General of the Clean Rivers Foundation Abdullah Al-Kubasi sa presensya ni First Lady Liza Araneta Marcos at Clean Rivers Chairman Said Al-Zaabi. Samantala, nilagdaan rin ang ilan pang mga kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at UAE tulad ng Treaty on the Transfer of Sentenced Persons, Treaty on Extradition, and the Treaty on Mutual Legal Assistance in Criminal Matters. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Binuksan na ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang 118.8 million pesos na bagong gawang 50-meter bridge sa Santol San Gabriel, La Union patungong Kapangan Benguet Road sa bayan ng Santol, La Union. Sa isang pahayag, sinabi ni DPWH Ilocos Region Information Officer Esperanza Tinaza na ang tulay ay inaasahang magpapaigting ng pagpapatayo at pagkonekta ng mga komunidad sa mga upland area sa rehiyon. Dinisenyo ang bridge upang pagandahin ang transportasyon at connectivity at may tatlong span na 15 meters, 20 meters at 15 meters na suportado ng dalawang piers at dalawang abutments para sa mas matibay na structural stability. Ayon kay Tinaza, inaasahang mapapaigting ng tulay ang mga ekonomikong aktibidad sa rehiyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas maikli, mas mabilis, at mas murang sistema ng transportasyon, hindi lang sa bayan ng Santol at San Gabriel, La Union, kundi gaganap din ito ng mahalagang papel sa pagpapaigting ng trade at business ties ng mga probinsya ng Ilocos at Benguet at pareho sa Ilocos Region at Cordillera Administrative Region. Pinasimula noong May 18, 2023, ang konstruksyon ng bridge ay nagtapos noong October 31, 2024 at formal na inagurahan noong Pebrero 14, 2025. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Walang naitala ang Pilipinas na kaso ng pagpaslang sa mga mamamahayag noong 2024. Batay ito sa report ng Committee to Protect Journalists na isang non-profit organization na nakabase sa New York. Ayon sa CPJ, ito ang kauna-unahang beses na nangyari ito sa loob ng 2 dekada. Ayon sa mga analyst, posibleng nakatulong ang magandang relasyon ng mga press kay Pangulong Bongbong Marcos sa kawalan ng kaso ng mga napapatay na mamamahayag. Ayon naman kay Presidential Task Force on Media Security, Chief Joe Torres, welcome development anya ito sa kanilang hanay dahil sa pagsisikap at pagtutulungan ng iba't ibang stakeholders, kabilang na ang mga otoridad, media organizations at civil society. Tiniyak naman ni Torres na patuloy na babantayan at tutugunan ang lahat ng uri ng banta laban sa mga mamamahayag at hinikayat ang lahat ng media workers na patuloy na makipag-ugnayan sa kanilang hanay upang masiguro ang kanilang kaligtasan. Matatandaan na noong 2023, dalawa ang naitalang kaso ng media killing sa Pilipinas. Habang dati na ring itinuturing ang Pilipinas na isa sa mga pinakamapanganib na bansa sa buong mundo para sa mga mamamahayag. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inilunsad na rin ng Philippine National Police o PNP ang kontrabigay campaign sa kanilang hanay laban sa muli na namang paglaganap ng vote buying at vote selling sa paparating na eleksyon. Ito ay alinsunod sa binuong komite ng Commission on Elections o COMELEC, ang Committee on Kontrabigay o CKB. Ayon kay PNP Chief Rommel Marbil, magiging tapat aniya ang lahat ng kapulisan at sisiguraduhin nito ang malinis, tapat at pantay na eleksyon para sa lahat ng Pilipinong botante. Katuwang ng PNP sa nasabing kampanya ay ang iba pang law enforcement agencies tulad ng National Bureau of Investigation o NBI at Armed Forces of the Philippines o AFP. Sa ilalim ng Kontrabigay campaign, titiyakin at babantayan ng kanilang hanay ang lahat ng uri ng vote buying at vote selling, kabilang ng pamamahagi ng pera, maski pagkain o pangangailangan na may intensyong bumili ng boto. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Pinag-aaralan na ng Department of Agriculture o DA ang posibilidad ng pagbebenta ng mas murang karne ng baboy para sa mga consumer bunsod ng mga naitalang pagtaas ng presyo. Ayon sa DA, magiging kagaya nito ang Rice for All program ng ahensya kung saan maaaring makabili ng murang bigas sa mga consumer sa mga Kadiwa Center at mga palengke. Sa ngayon, pinaplansya pa ng DA kung kailan ito maisasagawa, kabilang ang magiging presyuhan at kung saan lugar ito sisimulan. Bukod sa karneng baboy ay pinag-aaralan na rin ng DA ang pagbebenta ng karneng manok sa mas mura ring halaga. Samantala, sinabi rin ng DA na maaari magkaroon na ng maximum suggested retail price o MSRP ang pork meat sa darating na Marso dahil sa mga lumalabas na resulta na may pagsipa sa presyo nito. Batay sa DA Bantay Presyo sa Metro Manila ng Pebrero 15, nasa 380 hanggang 480 pesos kada kilo ang pork liempo at 350 hanggang 420 pesos ang pork kasim. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Umabot na sa higit 14,000 bagong silid-aralan ang naipagawa ni Pangulong Bongbong Marcos magmula nang maupo ito sa pwesto noong 2022 hanggang Oktubre ng nakaraang taon. Yan ang iniulat ng Department of Education o DepEd Statistics sa 2024 Basic Education Report noong nakaraang buwan. Ayon kay PBBM, pangunahing prioridad nito na makapagpatayo ng mga bagong silid-aralan sa mga lugar na matinding naapektuhan ng iba't ibang kalamidad tulad ng baha, bagyo at lindol. Kabilang rin sa nasabing bilang ay ang mga napaayos sa paaralan, lalong-lalo na sa mga probinsya. Sa datos ng DepEd, bukod pa dito ang iba't ibang Basic Education Facilities o BEF ang naipasaayos ni PBBM, tulad ng mga silid-aralan, mga bagong bangko para sa mga mag-aral, school health facilities at Gabaldon buildings. Samantala, target naman ng pamahalaan ngayong taon na makapagpatayo ng mahigit 500 bagong silid-aralan sa Caraga Region. Gayon din ang pagsasaayos ng nasa higit 700 silid-aralan. Inaasahang aabot sa mahigit 1 bilyong piso ang gagastusin ng pamahalaan para sa nasabing proyekto. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagpakitang gilas si Filipino-American Olympian Emma Malabuyo matapos niyang masungkit ang balance beam title para sa University of California, Los Angeles o UCLA Bruins sa kanilang laban kontra Michigan State sa Big Ten Conference. Nakapagtala siya ng 9.925 average score na siyang pinakamataas sa kompetisyon. Pinatunayan ni Malabuyo ang kanyang husay nang umiscore ng 9.95 sa floor. Isama pa ang perfect 10 na marka nina Olympic gold medalist Jordan Chiles at Chae Campbell na nagbigay ng panalo para sa UCLA. Dahil sa panalong ito, umakyat si Malabuyo sa number 4 spot ng Balance Beam Rankings ng 2025 NCAA season. Patuloy niyang dinadagdagan ang kanyang makasaysayang karera matapos maging bahagi ng 2024 Paris Olympics, kung saan kinatawan niya ang Pilipinas sa Women's Artistic Gymnastics, ang unang pagkakataon sa loob ng 60 years. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ipinakilala bilang bagong National Director ng Miss Universe Philippines si Ariella Arida. Training and development ang tututukan ng former beauty queen ayon sa MUPH organization. Sa isang Instagram post, grateful and ready na raw si Ariella sa kanyang new journey. Nagpaabot din ito ng pasalamat sa tiwala at ipinagkaloob na oportunidad sa kanya ng MUPH. 2013 ang masungkit ni Ariella ang korona bilang Miss Universe third runner-up sa prestihiyosong kompetisyon na ginanap sa Moscow, Russia. Samantala, 69 candidates ang maglalaban-laban para sa titulo bilang Miss Universe Philippines 2025 sa Mayo na siyang papasahan ng korona ni Chelsea Manalo. At ang magwawagi ang magiging pambato ng Pilipinas sa Miss Universe pageant na nakatakdang ganapin sa Nobyembre sa Thailand. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.